Alright mga kabarkada, what a blessed Friday morning on November 28, 20, 2025 sa mga nag-birthday diyan, na once again happy birthday. Happy birthday <laughs> Alright, this uh, Friday morning mga kabarkada natin pag-iskutan. Medyo critical kinis yan gamay kay eye opener man ni sya buti pasabot. This Friday morning, kabantay mo, no? Kabantay mo sa mga balita, sa social media platforms, sa YouTube, sa Facebook, o bisag unsa nga social media platforms. Kabantay mo nagkabata, nagkabata ug nagkabata. Ang mga magbuhat og mga krimen. They don't know nga krimen dito ilang gibuhat. Mm. Sama na lang sa inyong dungong kabalita kaganihang buntag mga kabarka na sa itong programang South Balita. Nga doon ay doha kabata ng lalaki nga nagduwa o sa 8 anyos o sa 5 anyos. Wala kay bawa ang anyos daw nga nadunggaban na niya ang liog sa 5 anyos. Yun na na. Another example. Karoon sa mga kabataan unan. Mga bata pag yun, mga below 12 years old. Kabantay mo, Grabe na kayo kusog kayo musukul sa mga ginikanan. Kabatay <tong> mo anak. Na, ah, pamina mo mga ginikanan, pamina po mo mga anak. Kani nga sitwasyon, kung inyong bantayan, pagsuod sa Internet Explorer. Pagsuod jud sa nagkadaiya mga website nga libreng matan sa mga bata nga mga minor de edad. Dito nagsugod mga kabarkada ang mga nakadaiyang mga impluensya sa ilahang mga otok nga daw kunuhay <coughs> daw murag wala lang. Maobito ng mga ginikanan heads up ta. Kaya nga kinahanglan atong bantayan ang mga websites nga gitan-aw sa atong mga anak. <coughs> kay basin o kung saan na nagitanaw sa imong anak ka mga websites o basin ka na nga mga websites mga kabarkada na tukmod sa utok sa lingod nila nga pangutok nga makahimo mga dautan sa ilahang ka tao another example kaning duwa nga makita manggod sa salida sa internet kaning duwa nga makita sa mga bata Kuya, kayo ni nga dua mga kabarkada. Na kay naagi ni testify nga usa ka bata nga naghigot sa iyang liog. Kay iyang gisuon ang iyang nakita. Pilay edad natong bata, 7 ah, years old. Heads up mo mga ginikanan, heads up mo kay kuya kayo ni. It's alarming kayo. Nganong iya man tong gibuhat? Nga gisuon niya ang gibuhat nga nakita niya sa maong salida. Kaya mo ako rin na inganyo siya kaya naghigot ko na siya sa liog. O wako itong makiti sa yang gini kanan katang bata, patay na to O niya ang makitan sa investigasyon, naghikog kaya naghigot sa liog. Another example mga kabarkada, na na po inigawas ng mga isyo. Na na po naglipog ang mga taga DSWD o kung saon nila pagsuta ng problema ha kay doon ayo sa kabatang lalaki batang babae naghimo og malaw ay sabot mo sa kong buti pasabot below 12 years old naghimog malaw ay sa ilahang pagduwa-duwa kunuhay og mama o papa sila kunuhay nagpamamama nagpapapapa nya na may nakitan ang lalaki sa social media ngayon ani dayon gimbuhaton sa usa ka lalaki ngadto sa usa ka babae kung couple sila. In short, influensya sa internet mga kabarkada. Nga walay nakagiya, walay nakabadlong, walay kagay Nga nakita sa batang lalaki sa linggo niya nga una sa linggo niya nga pangidaron, nakita niya nga, uy, gipakita man eh, siguro okay na siguro niya nga akong buhaton mao tong iya pong gibuhat sa iyang isig kaingon ang ah, gibuhat niya sa usa ka babay nga kaduwa niya nga mama kahay, papako papa nya muni muna muni muna so dai ta bujon so matawag na to kung sa dagko pa matawag na to siya o karang di na kan kana matawo dog ray kay na ita mong yod ang dili angay mahita unya usa may eh, kaso agalibog ang DSWD oi naglibog nga naman Usamang sa balaod mangod nga gitukod sa mga uplok nga mga senador. Kaning dili pwedeng kasuhan ang minor de edad. Bisag unsa pa nga kaso, bisag unsa pa krimen ang buhatong basa kay minor de edad, libkas ka. Kibala mo kinsa nang uplok na senador ang naghimo ana nga balaod. Ang nagprotektar kunuhay sa mga batan-on. Nan karon, unsaon mo na nato karon pagsulbad nga mga batan-on nagsalig naman nga ni sila mapriso. Kaya naghihim mo sila ang dautan, ah, example. Ha, napailahin example. O sa kamaestro, gipatay sa isudyante, gipusil sa isudyante sa edad na 13 anyos. 13 anyos nga batang lalaki nakapatay na. Gipusil niya yung maestro kay matod pa sa maestro, sige masyag absent, hagbungon siya og sige siya absent. para din na ko na siya masyag absent, iyahan ako ng birahan niya ang Maestro, Ipatay yung tao ng maestro mga kabarkada nga unta ng tukmod ang maestro paghatag og disiplina. Kuya, wala karong panahon na. Muhatag ang disiplina sa imuhang isig kaingon kung unsa imong profesyon. Wala na. Dautan na kay kastanan. Kaya nga naman, wa manggod maanad ang tao mga kabarkada sa gitawag na itong disiplina. Pagsugod lang yun sa year 2000. Giligkas na ang disiplina. Giligkas na magani ang kuan gani. Ginahinay na mga itong ligkas gani mga kabarkaran sa eskulahan ang good manners and right conduct. Oh, kami nga mga 90s nga mga bata mga kabarkada. Kami pa ito naka-experience nga bunalan ang mga mga tudlo sa mga mga maestra o maestro kung wali di may makapanil cutter. ah Oh, na. Oh, pag abot sa yearly 2000 ah, wala na na. O wala na na siya mga kabarkada. O kaya ano, matantangan maglisin siya ang maestra o maestro kung magbuhat sa ingon. So tanawa, without discipline, nanagko ang mga sungay sa mga kabatanunan karong panahon na. Wala kong gitanan, kaya naman po yung mga ginikanan nga tarong nga po mo disiplina sa ilang mga anak. Pero mostly sa mga batanon karon wala kayong mga batasan. Usa sa naka-impluensya nila, kaning pag-explore nila sa internet. Mawalay guidance sa mga ginikanan. Tanawa sa social media, i-search sa YouTube mga kabarkada nga naay mga anak nga kung kuhaan ni mo gadget, magkamatay o ligid-ligid kay kuhaan ni mo gadget. Napayusak kay tanan nga makapasubo sa kasing-kasing. Tagaluzon man siya. Iyahan anak, gikuhaan niya og cellphone kay patulgo na niya kay alas 11 na sa gabi. E. Kung sa gibuhat sa anak, Nagkuha o padol iyang anak o gibunalan ng iyang inahan sa ulo. Kay gilugan man siya ang cellphone. Kay patulgo na siya. Nakita ninyo ang kadautan karon? Parents! Guardians! Heads up! Kung mauga po ang inyong sistema sa inyong panimalay, nga lawgan ninyo inyuhang mga gibantayan nga bata, sultihan tamo mga kabarkada sa umaabot nga panahon kaning gadget nga imong gilawag sa ilaha maora po ni mo patay sa ilahang kaugmaon pinakauna mo patay sa ilang respeto nga nimo wala ko nang hadlok mga kabarkada pero nagsulti ko sa realidad Bisa usaw og balibalik kay nagsugod ang mga krimen nga na-involve og mas nakadaggan ang krimen nga na-involve ang mga minor de edad pagsugod sa internet paghatag o paglawag sa mga anak nagkadaiyang cellphone o gadgets. Para lang malingaw, dili magsamok sa kung sa gibuhat sa ginikadan That is totally wrong. Kami nga mga bata sa una mga kabarkada, ang among kalingawan, magjulinay, magdakpanay, magdampadampa sa lastiko, magbihag-bihag, lingaw na kami anak, magsyatong, o oh, lingaw na kami na nag-involve physical activities karon ang mga bata tanawa ang sitwasyon karon dali ka kay magkasakit dali kay sipo no dali kay ubon kay wala man engagement sa physical activities sa lawas kay permanenting inigikan sa eskwelahan mo sayo naging uli kay nag apas sa gadgets unya ra magsakit ra ba kay nga innon ka sa anak Ah, ikaw ang uban gani nga mga ginikanan, makaprovide man gani ng cellphone, ikaw nga ninong kikay trabaho, di man gani ka makaprovide ng cellphone, <laughs> Padungga ko, ana, wag ako mga mahat, ang paruson yung di ka. Oh, tinood na, wag kay batasan kung mauna. Kami lang inon nga, aw, kanang maog pa, palitik kog motor. Kaya satanan nga, ginikanan mo lang, ikaw ra ang wala nakapalit og motor, nga ninong pa ka magtrabaho, ha? Tamparuson na anak naanak pa tikaw, tamparuson tikaw. dili pwede nga ingon na ni mo imong anak nga mahadlok ka sa gipangayo sa imong anak ayaw kay wala pay ginikanan nga dapat mahadlok sa mga anak dapat ang mga anak mahadlok sa mga ginikanan ju respect kung kahadlok naman lang gani ang pamaagi para respetuhon kasi imong anak bata Kaya kay ano sa umabot nga panahon wala walay muputol aning sungay ni mga bata sa sunod nga henerasyon, luoy kayo ang sunod nga henerasyon magkadaiyang mga krimen sa kadalanan gamurag normalize na lang nila ang pagpatay o tao oh, na mark my word labi na kung ang panimalay o ang pamilya wala na kasentro sa labaw nga makagagahong labi na ang suod sa panimalay wala masentro sa pagtulunan sa labaw ng makagagahong kaya ang suod sa panimalay sugarol ang amahan bungangira ang inahan mga igsoon, mga barombado, how do you expect to have a better future sa atong mga kabatanunan? Mahimong pwede mo matrain ang imong anak na siyang tarong nga ka, kanang citizen ining kalibutan. Apandik na kalikayan. Nga na po mga anak na huwag matuduig tinarong. Nga makaamong sa imong anak na gituluan ni insakto. Make sense? So, kamo mga ginikanan, kamo mga guardian, heads up mo kaysa sa umabot nga panahon og mo makahatag usa tong disiplina sa inyong mga anak hinabi na sa paglawi yung mga gadgets inyo ra pasagdan kamo ang maunay anak sa umaabot nga panahon bantayi ang nagdagan nga oras og panahon nga nagbabad imong anak sa gadgets og tan susiyak og susiya kung kinsa yung mga amigo ug ang mga amiga o mga higala kay basin dito nagsugod ang kadautan sa panguna-una sa anak nga masuot sa iyang kasing-kasing nga nagdahob sa Yang iyang buhaton Dilik na ada problema pero dia itu ito na kayong krimen hinom tumi kinapagayong mga kabarkada share this video sa mga parents sa mga guardians God bless and to God be all the glory the like ng Diyos kanunay and to God be all the glory mga kabarkada the like ng Diyos ang Diyos lang ang labaw nga makagagahom nga makapahi uli sa tinuod nga relasyon sa matagos ang kanatatanan may buntag God bless